Sago. Ayan, kompleto dito yung sago. Glutinous na powder, oh. Powder to. Tapioca. Glutinous. Rice flour. Sesame seed. Ito, murang rice flour, oh. 5 riyal lang. Almost 5 riyal. Dito lang yan sa Pinas. Al Batha. Dito lang yan sa Pinas, Al Batha. Ito yung combo. Suka at toyo. Datu Puti. Nagmahal yung Datu Puti. Marca Piña. Dito lang yan sa Al Batha. Pinas Supermarket. Yung mga gustong magbakasyon, chocolate, pasalubong, ito. Naka-promo sila, oh. 28 lang. Ito, isang ano, 6 na piraso na yan. Mix. Yung plain. Ito, ganun din. Parehas din ang presyo. Dito lang yan sa Pinas Supermarket Al Batha. Ito yung mix. Galaxy. Ito siya, oh. Ilang piraso to? 25 pieces. Pampasalubong na yan. Ano pang hinihintay nyo? Punta na dito sa Pinas Supermarket Al Batha. Malapit sa Bellagio Mall. Ito pa, oh. Oreo, bagsak presyo na to, oh. 10 lang, almost 11. 12 pieces isang box.
Pampasalubong, sakto. Ito, KitKat. 8 real na siya, oh. Kasi may tax pa yan pagkarating sa ano. 4 plus 2 free. KitKat. Chocolate, pampasalubong. Ito pa yung mga ano, oh. Ibang product. Mamimili kayo. Ito. Ito yung mura. Pagka ganito, eh, pagkakataon na bumili. Ito yung maligat eh, parang ano, nougat. 15 lang oh. Dalawang box na. Dito lang yan sa Pinas Supermarket.